Presyuhan ng baboy, mga 180, 190, no? Maganda na yung ano.
185 daw ngayon.
185, ayan mo.
Nalilimit din naman nila yung pagkain nila eh.
Sila na mismo yung kinokontrol.
Sila na mismo umaayaw eh. Ang pakain nila ay mga 2.2 to 2.5.
Opo. Opo.
Pero yung 2 kilo sa kanila,
Sagad na.
sagad na sa kanila.
Oo. Tapos kung kailan sila magutom, pa ano-ano na lang.
Oo, kaya sila din magutom, yun na pakain.
Ganitong price sa feeds na pakain sa baboy. Tingnan natin kung may... So hi guys, welcome back sa aking YouTube channel at Facebook page na rin. So ngayong araw na to guys, bibisita tayo sa isa nating katropa. Pigrolac daw yung gamit niya. Tingnan natin, 3 months and 8 days na pag-aalaga ng baboy. Gaano ba ito kalaki, gaano kabigat, at paano nila inaalagaan. So 3 months, 8 days, pwede na, pangbenta na. So tara, silipin natin. Tingnan kung okay ba, ayos na ayos ba. Kayo na guys yung humusga. Ayun, tara, let's go. Ito, mga magaganda na nga yung laki ng ano, ng baboy. At talaga naman ano, super panigurado, mga mabibigat na talaga tong ano, tong mga baboy na to. Ito boss, ilang buwan inalagaan to?
3 months siya nung 28 sa akin.
3 months nung 28. So halos mga 8 days pa lang ano, 3 months and 8 days.
8 months siya.
So grabe, ganito na kalalaki oh. Itutok mo daw bro para at least makita ng ano, audience natin. Ang gaganda oh. So ito guys ang ginamit dito boss na pakain, Pigrolac ano.
Pigrolac.
Sa Pigrolac talaga, talagang ganito yung mga galawan ng pormahan ng Pigrolac ng mga ano, ng mga baboy. So ito 3 months and 8 days. Magandang maganda na. Talagang sulit na sulit na. Ibig sabihin boss, pangbenta na talaga to ano. Waiting for ano na lang.
Honestly, waiting na lang siya.
Oo.
Pwede naman isagad ng 4 months kung gusto natin tumibang na mahigit 100.
Oo. Oo.
So, pero ito, ideally, mga 80 na.
Ayos na. Ito nga oh, talagang ano.
18 up yung mga itsura nila.
Oo.
Pero kung isasagad mo ng 4 na buwan, Mga 100 plus kilos.
Ito, ipakita mo boss. Ang ganda oh. Opo. Talagang, oh, mga talagang totodo pa yung paglaki ng mga yan.
Oo. May ilang heads na dyan na papasok ng mga 90.
Oo. Opo.
Oo.
Talagang, ito nga, mga malalaki na talagang lubong-lubong na yung ano, yung mga baboy.
Oo. Oo.
So, kapag nag-aalaga talaga ng baboy, basta tama yung pakain at saka yung kung kaya mong i-unlimited kapag mataas yung price, pwedeng pwede po ano.
Oo. Oo. Actually, pagka nag-edad ng 2 buwan yung baboy, nalilimit din naman nila yung pagkain nila eh.
Opo. Yung sila na mismo yung kumokontrol.
Sila na mismo umaayaw eh.
Yung,
Kumbaga, kahit sabihin mo na i-unli mo, sila lang umaayaw.
oo.
Katulad nito, oh, normal ganito, dapat ang pakain nila ay mga 2.2 to 2.5.
Pagbusog na, opo, opo,
Pero yung 2 kilo sa kanila,
sagad na.
sagad na sa kanila eh.
Oo. Tapos kung kailan sila magutom, sa ano-ano na lang.
Oo. Oo, kung saan lang sila magutom, meron silang pakain.
Ayun, oh.
Kaya sila mismo naglilimit din eh.
Opo.
Kumbaga, kahit anong sabihin mo kung palakasan, kumakain lang ng todo malakas ang baboy pagka nabibitin mo sa pagkain.
Sa pagkain.
Oo.
Talagang, pero kung normal naman na talagang ano, dire-diretso lang po sila, no.
Nabibitin. Normal, nakain, oo. Dire-diretso.
Tapos yun guys, yung doon nga sa dulo, ang gaganda pa rin ng mga alagang baboy, mga malalaki na rin.
Oo.
So yung nasa dulo boss, mga isang buwan pa yun ano.
Oh, next month po yan.
Ayun.
Around 60 na ho yung timbang niya.
Talagang ang ganda na.
Oo.
Ito naman boss, dalawang beses o tatlong beses kayong nagpapakain?
Tatlong beses, umaga, tanghali, hapon.
Tatlong beses. Tanghali, hapon. Yun talaga, kapag grower talaga na pangbenta, mas maganda yung tatlong beses, ano?
Ito, yung 20 to 24 kilos a day sa kanilang tiyan, pasok yun.
Opo. Dire-diretso.
Dire-diretso.
Ang ganda. Pati short ni boss, ina. <laughs> Talaga naman.
Ayan.
Ayun. Ang gaganda boss ng ano, ng katawan oh.
Ayan.
Talagang bilog na bilog ano.
Actually, hindi sila magandang lahi masyado.
Oo.
Nadala lang sa pagkain.
Oo.
Oo.
Kumbaga yun na yung pinaka bawi ano.
Oo, kung titignan mo ang kanilang lahi, ano na sila, hindi talaga yung tamang patabain.
Opo. Oo. Oo.
Kaya lang, siyempre, yung pakain naman kasi malaking factor.
Oo. Kumbaga ito parang yung chopsuey ba yung tinatawag nila?
Oo. Oo, parang gano'n na siya.
Ito yung chopsuey, yung mix ng iba't ibang lahi na tapos minix pa sa iba.
Oo. Lahi, oo. Oo.
Kumbaga mix na ng nagdoble-doble na yung pagmi-mix. Ayan.
Nung makita ko yung kanilang itsura ng mga big pa sila, sabi ko, diskarte nito sa pagkain na.
Opo. Oo.
Oo, kasi, oo, pinaka-last recourse nila gawa ng hindi magandang klase ng lahi.
Kumbaga yun na yung pinaka ano. Opo. Opo.
Kaya ngayon ang ating isa sa mga future plan na kumuha ng magandang lahi.
Opo. Opo.
Ng mga GP, kumuha tayo ng isa, dalawang GP muna, tapos produce tayo ng mga PS para magawa natin
Opo. Hmm. Oo.
yung gusto natin gawin na F1 sa kanila.
Opo. Sabagay sa ngayon ang presyuhan ng baboy mga 180, 190 ano. Maganda na yung ano.
185 daw ngayon eh.
O 185. Ayan.
Oo.
So ayos na ayos yun. Talagang ano, kahit na gumastos ka ng mataas sa feeds, talagang mababawi mo.
So, eto, sobrang gaganda. So, ayun guys, nabisita natin yung <clears throat> munting babuyan. Napakaganda guys ng mga alagang baboy. Tamang-tama na na pangbenta. So, yung ganong weight guys, so halos nag-average na yun ng more than 80 kilos. Yung iba doon pumapasok na ng 90 kilos o baka yung iba mag 100 kilos pa. Ang sabi sa atin guys ng may-ari is usually talagang hindi binibitin sa pagkain yung mga baboy na yon at siyempre sagana sila sa pagkain. Ang ginagamit nga pala nila guys na feeds, Pigrolac. Nakita natin maganda guys yung resulta sa katawan ng alagang baboy at okay na okay rin naman na gumastos sila sa pagkain sa baboy. Lalo na sa panahon ngayon na ang presyuhan guys ng baboy dito sa aming lugar, sabi nga niya 185 na yung usapan nila. Pero dito talaga yung mga normal na mga backyard is naglalaro lang sa 175, 180. Yung ganong presyuhan guys, sa 180 hindi ka natalo doon. Kahit na palamunin mo, pakainin mo ng todo yung baboy, ayos na ayos. At nakita naman natin guys yung resulta, talagang kitang-kita guys sa katawan ng baboy. Kung ikaw magbababoy, tapos gumastos ka ng gusto sa pakain sa baboy, bumili ka ng feeds na mahal, pero kapag ganun yung mga katawan ng baboy, nakikita mo yung resulta ng gastos mo, ng pinaghirapan mo, ayos na ayos guys, sulit na sulit. Talagang sa tingin natin guys, kahit naman gumastos ka ng 1,800 to 2,000 per sako guys ng feeds, eh bawing-bawi mo naman sa presyuhan na 180, 185. Talagang panalong-panalo ka na doon.